Samantala mga kabalitan, kabalitaktakan, sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad on a Monday busy morning na makakausap po ang mismong kalihim ng Department of Health, si Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa. Secretary Herbosa, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, John. Good morning sa mga taga-subaybay ng DWIZ.
Alright, unang-una sa lahat, Sec Ted, maraming salamat po sa pagkakataon na muling makapanayam. Kaugnay lamang dito sa incident or kaso na inaasahang pagtaas po itong leptospirosis and dengue, kasunod din po nung serye ng mga bagyo sa bansa. Ano na po ang update dito, Sec Herbosa?
Tumaas na, no, yung dengue cases natin. Ikukumpara mo dun sa, let's say, October. Yung October talagang 81% increase from similar time nung October, no? Talagang mas mataas na dahil sa siguro sa dami ng bagyo at ulan, ano?
Apo.
So dumami na ang ating dengue cases at may mga lugar na nagdeklara na ng state of calamity sa dami ng mga cases nila, no? At may mga namatay na rin sa dengue.
Apo. Mhm.
May 5 kaming na-record na cases of death nitong nakaraang mga linggo.
Mhm.
So, ang cases naman sa ibang outbreaks natin, karamihan kabataan, mga bata ang tinatamaan ng dengue, no?
Mhm.
At yung mga namatay, tatlo nga yung babae doon, dalawa ang batang lalaki, at ito yung mga less than 10 years old.
Apo. Apo. Sec Ted, may ituturing na bang alarming stage na po ba itong kasong ito ng dengue at this time?
Actually, medyo bumaba na nga, no? Kasi noong pinaka-peak, noong second and third week of October, yun talagang pinakamataas.
Mhm. Mhm.
At ikukumpara ko yung numero, mas mababa na itong November compared to the same figures last year.
Mhm.
So, pababa yung trend, pero mas mataas pa rin dyan.
Apo. Mhm.
Oo.
So hindi pa rin namang alarming, hindi pa po alarming.
So, sana tuloy-tuloy na yung pagbaba.
Apo.
Oo. Oo. Well, alarming pa rin siya, pero yung trend ng curve, pababa na siya.
Okay. Mhm.
So, pakonti na. So, pero importante pa rin talaga maglinis ng kapaligiran, magbantay dun sa mga kagat ng lamok, magsuot ng long sleeve sa mga kabataan, at maglinis talaga ng mga naiimbak na tubig kung saan namumugad yung Aedes aegypti, yung nagdadala nitong lamok na to.
Apo. Apo. Anong mga lugar, Sec Ted, ang partikular na tinumbok nitong kaso ng dengue?
May outbreak. Oo. So meron kami mga report dyan sa Imus, sa Dasmariñas, Cavite, na marami ang mga cases nila, no?
Mhm. Apo.
Sa Sa mga barangay, alam ko yung sa Laoag, sa Dasmariñas, Paliparan, Salitran, Langkaan, Sampaloc, umaabot ng mga 40 to 90 cases dyan sa bawat barangay na yan.
Mhm. Opo. Wow.
No?
Opo.
At marami na rin na-admit sa iba't ibang ospital doon sa lugar nila.
Mhm. Opo.
So luckily, Dan, meron tayong test ngayon, no?
Actually, opo. Opo.
Tinatawag na NS1. Nung araw, hindi masyadong available itong test.
Mhm.
Pero today, parang rapid antigen test ito, yung NS1.
Mhm. Opo.
So nalalaman agad kung dengue yung sakit ng bata o hindi. Pag dinala nyo sa ospital at meron sila nung dengue test kit, masasabi, pag negative yon, pwede nang umuwi.
Mhm. Mhm.
Pagka positive yon, tinitingnan namin yung mga platelet at yung hydration para magamot yung bata.
Opo. Opo. Actually, Sec Ted, hawak ko yung storya na under state of calamity na po ang Dasmariñas City sa Cavite dahil po sa pagtaas ng kaso ng dengue.
Correct.
Alright. Opo.
Tama po yan. Oo.
Opo. Sec, what about leptospirosis, yung Mpox at iba pa pong mga sakit na pwedeng makuha dahil sa mga baha at iba pang mga klase ng or mga pag-ulan ng mga nakalipas na mga araw? Kamusta po sila?
Sa leptospirosis, tumaas din tayo pero hindi kasi taas ng dengue, no?
Opo.
18% higher, no? Pero ang karamihan ng mga kaso natin doon sa mga Region 1, CAR, doon sa norte, nung sa marami tayong mga bagyo na nagdaan, no? Anim na bagyo yung dumaan.
Mhm.
So doon yung sumisipa ng mataas na cases ng lepto.
Opo.
Ang very important sa leptospirosis, eh, kung nakalusong ka sa baha at nagkaroon ka ng simptomas ng lagnat, pananakit ng katawan, paninilaw, magpatingin ka agad.
Mhm. Opo.
Kasi kadalasan, inaano nilang parang trangkaso lang at huli silang nagpapatingin.
Mhm.
Usually, nagre-renal failure na o sepsis. Ito yung mahirap na ma-reverse at namamatay.
Opo. Opo.
So, karamihan ng mga namatay sa atin sa dengue din, bata rin eh.
Bata rin po.
Kaya preventable talaga, oo.
Wow. Opo.
Kaya 30% naman, hindi naman lahat. Mga 30% ay mga bata. So yung mga 30% na yun, preventable yun kung hindi lumusong sa baha yun or kung hindi siguro naglaro.
Opo. Wow. Opo.
Di ba? Yung mga matatanda, kung minsan talagang lumilikas, ang payo naman ng Department of Health ay maghugas lang ng soap and water at kung may sugat sila sa mga paa, nung lumusong sila, maganda magpatingin sila kasi pwede bigyan ng reseta yon.
Opo. Aha. Mm. Mm. Opo. And speaking of mga nasa, kung may nananatili pa man po sa mga evacuation center, Secretary Herbosa, kamusta na po ang mga monitoring ninyo sa mga nandoon? Lalo po't hindi naman mapigil, bata, matanda, ang napupunta po sa mga evacuation center, Sec.
Oo, no, sa evacuation center, ang problema namin usually dyan yung respiratory illness, no? Acute respiratory illness kasi alam niyo naman, siksikan.
Aha. Opo.
Kaya yung iba, pagka okay na yung bahay nila na na lumikas na yung baha, bumabalik na sila, which is good, no?
Mhm.
Pero pag marami rin kasi tayong bayan, na nasira talaga ang mga bahay nila.
Opo.
So yun talagang mag-i-stay sa ating mga evacuation center. So respiratory illness ang problema namin dyan at yung mga iba pang pangangailangan na ng mga kalusugan na usually lumalabas over time, like yung mga malnourished na bata, from mild nagiging moderate, from moderate nagiging severe.
Mhm. Opo. Mhm.
So importante rin yung pagkain ng ating mga kabataan, matatanda, at yung mga buntis.
Mhm. Mhm.
Yan yung mga inaalagaan namin sa evacuation center.
Opo. Medyo napadiin yata ng husto yung matatanda, Secretary Herbosa. Pinatatamaan mo ba ako doon? <laughs>
Aray, <laughs> kasama tayo doon. Kagigising ko lang kasi, kaya ramdam na ramdam ko yung salitang yan. <laughs>
Anyway, biro lamang po yan para medyo gumaang naman yung napakatinding pinag-uusapan natin. On other topic, with your indulgence, Secretary Herbosa, kalat po sa social media itong DOH News Center.
Oo.
Ano po ba ito, sir? Legit po ba ito? Sec?
Naku, hindi ko pa alam yan ah.
Opo, kasi nakalagay dito, opo sir, opo, nung nakita ko po ito at naalala ko na bigla, nung sinabing confirm ka for today, sabi ko, tatanong ko to kasi ang particular na focus po dito, high cholesterol, do not ignore, tapos prostatitis, at saka insomnia, DOH helps.
<laughs> Ano yung DOH? Baka fake news yan ah. Nakita ko na yan.
Opo.
Oo. Oh, nakita ko na yan.
Legit po ba?
Nag-endorso ng gamot yan.
Yun nga eh.
Hindi po DOH News Center yan. Ano yan? Kinokopya niya yung DOH logo. Nilalagay nila DOH News Center.
Aha.
Pinareport ko na po yan.
Aha.
Kasi naipadala na rin sa akin yan.
So hindi po ito legit?
Ang Department of Health po, oo, para maliwanagan ng mga kababayan natin, ang Department po of Health po, hinding-hindi magre-rekomenda ng kahit na anong gamot, reseta na bibilin ninyo.
Iyon. Mhm. Opo.
Sapagkat kami po ang regulator niyan, yung FDA nasa amin.
Mhm.
Hindi po tama yon, ano? Kaya pag nakabasa kayo ng ganyan, madami nagtatanong kasi sa akin, yung iba, mga kaibigan ko pang edukado eh, na ano, kasi parang nakakapaniwala talaga eh.
Aha. Opo. Mhm.
Kasi mukha talagang DOH site.
Yes, sir. Mhm.
So, paalala, buti nilabas mo yan dyan. Very important issue sa akin yan.
Opo, opo. Opo.
Nag-report na nga ako niyang mga fake news eh. Kung minsan may picture ko pa at may mga advice sa cholesterol, sa uric acid, sa gout, mga ganyan.
Aha. Opo.
Hindi po yan tunay na DOH website. So, kailangan po mag-verify, no?
Opo.
Tama yung ginawa nyo dyan. Nagtanong kayo sa akin dito sa radyo.
Opo.
I'm sure marami kasing naloloko.
Aha. Opo. So,
Kaibigan ko nga, nagtatanong, eh, ba't niyo pa sineshare? Sabi ko, huwag niyong i-share kasi hindi po totoo yan.
aha.
So, yan nangyayari, nababasa ng iba, isi-share nila sa kaibigan niyang mataas ang cholesterol or mataas ang gout, eh lalo pang umano.
Alright. Mhm. Mhm.
So, nireport ko to sa NBI.
Mhm.
Sabi nga ng NBI, binabantay na, pero galing pala sa ibang bansa yan.
Wow.
Meron pa nga ako yung picture ko nagsasalita, AI. Pero yung accent, ano, para...
Aha. Opo, ang ano nga, opo, Sec Ted, ang ano nga rito, syempre sasabihin see more here.
<laughs>
Tapos pag kinlik mo, ang haba ng testimonya, pagdating sa dulo may popromote na inumin. Ganun ang nangyari.
Correct, correct.
And at the same time, may mga comment na positive eh.
Correct.
Kaya talagang pagka hindi mo pinag-aralan, mahihikayat kang sundin yung mga nandito.
Mabubudol kayo talaga po, mga kababayan.
Opo. Opo.
Mabubudol kayo dyan.
Opo.
Ginagamit nila yung logo ng Department of Health. Maganda pa naman ang confidence ng mga tao sa Department of Health ngayon.
Mhm.
At marami tayong nagagawang mabuting impormasyon.
Opo.
Pero ayan eh, sumasakay itong mga masasamang tao para makabenta na, makaloko at makabudol ng mga iba.
Mhm. Opo.
So very important, i-verify yung website.
Mhm.
At kung hindi kayo sure, i-report nyo sa amin. Meron namang official website yung Department of Health.
Correct. Opo.
At pwede rin niyang i-report sa DICT.
Opo.
Kasi DICT, at saka kung nakita nyo dito sa mga social media sites, usually yung mga social media sites, meron niyang makiklik ka na i-report mo kung impersonating a government official or pinapatanggal nila.
Mhm. Mhm. Opo.
So ganyan ang ginagawa ko ngayon. Talagang pag may nagsumbong sa akin, pinadadala ko doon sa, sabihin ko na, yung Facebook at saka yung sa X para tanggalin nila.
Mhm. Opo. Alright.
Tinatanggal naman nila pag na sabi namin impersonating DOH yan.
Opo. Alright, nasa inyo pong pagkakataon, alam ko busy ka on a Monday. Karagdagang mensahe po sa ating mga kababayan, Secretary Herbosa. Thank you, sir.
Sa ating mga kababayan, tuloy-tuloy tayo. Ang paalala na namin ngayon, yung Pasko, no? Umikot ako kahapon.
Mhm.
Pasko na lahat ng mga mall, ano? At paalala lang, no? Yung ating pagkain, <laughs> tamang pagkain pagdating ng Pasko, no?
Opo.
Kadalasan yung ibang mga may sakit, sinasabi, Pasko once a year lang naman. Pero once a year ka lang madala sa emergency room, ma-stroke, ma-heart attack, pwedeng mamatay.
Mhm.
So, tuloy-tuloy, no? Bantayan natin yung ating kalusugan sa tamang pagkain at ehersisyo at pag-iwas sa mga alak, mga sigarilyo, mga vape at droga para hindi tayo mapahamak.
Opo. Opo. Mhm. Alright. With that, Secretary Ted Herbosa, as always, suki ka ng himpilan at programang ito.
Yun.
Bukas mong lagi kami, ha, para sa update mula po sa inyo.
Yes.
Apo.
Thank you very much, John. Isang malusog na umaga sa inyong lahat.
At bago ka bumitaw, Secretary, total binanggit mo yung Kapaskuhan. Merry Christmas, Ninong!
<laughs> Merry Christmas din.
<laughs> Thank you so much, thank you so much po. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Health Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa.